Panginoon, salamat sa araw na ito. Sa araw na ito na puno ng pagpapala, puno ng iyong presensya, puno ng iyong tulong, puno ng iyong suporta. Salamat din sa mga bagay na dumating na laman ng aking dasal, dahil ang pagpapala ninyong ito ay malawak at marami ang matutulungan, hindi lang ang aking sarili, kasama na ang aking mga mahal sa buhay. Sa pagtulog ko, Panginoon, alam ko na Ikaw ay andyan, alam ko na ako'y iyong babantayan, na bahagi ako ng pagmamahal mo at proteksyon na magiging mahimbing ang aking tulog. At alam ko, Lord, na magiging masarap at peaceful o tahimik ang aking pagtulog, at alam ko din, Panginoon, na ito'y isa sa blessings na ibinibigay mo sa akin every night. Sa aking pagtulog, Panginoon, ibinibigay ko ang lahat ng aking problema sa iyo, Lord. Na